Binansagang Bold King of Philippine Cinema. Magaling na mang-aawit, nakapag-aral ng kursong architecture, matulungin sa kapwa at madaling lapitan. Mula sa pagiging Katoliko, nag-iba ng pananampalataya at naging Budista. Nagkasakit ng kanser at gumaling. Halika at samahan ninyo akong alamin ang buhay ni Ernesto Ernie Garcia dito lamang sa Matatandaang sa edad na labing-anim, nagsimula si Ernie bilang singer, pagkatapos ay naging T V actor noong seventies. Ang kanyang exposure sa T V drama ay nakakuha ng atensyon ng mga producer at kalaunan inalok siya ng mga role sa pelikula simula nang siya ay humalili kay Eddie Peregrina sa soap opera na Aliw ng Buhay, kung saan kasama niya si Gina Alajar. Ipinanganak sa Caloocan City sa mga magulang na sina Artemio Garcia at Maria Santa Maria mula sa Bulacan. Si Ernie ay nag-aral sa San Sebastian College, ngunit nag-aral din ng arkitektura sa U S T. Ngunit nakadalawang taon lamang ito sa naturang kurso at piniling mag-artista. Noong nineteen eighty-two, gumanap si Ernie sa Virgin People sa direksyon ng yumaong kontrobersyal na direktor na si Celso Ad Castillo. Ang pelikula ay nagkaroon ng premiere showing sa Folk Arts Theater at ang palakpakan na ibinigay dito ay hindi malilimutang nakakabingi. Kilala bilang Bold King of Philippine Cinema dahil sa kanyang mapangahas at sexing eksena sa mga pelikulang pinagbidahan niya. Nagpahinga si Ernie sa pag-arte noong dekada otsenta para tanggalin ang kanyang sexy na imahe, kung saan ipinagpatuloy niya ang kanyang karera sa pagkanta. Nag-perform siya sa U S at Japan at pagbalik niya, bumalik siya sa pag-arte, pagpipinta bilang hilig na rin at pumasok din sa mundo ng teatro. Kabilang sa mga stage play na pinalabas niya ay ang Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Ginawa rin niya ang Hamlet para kay Rolando Tino, kung saan siya ay binigyan ng Aliw Award para sa Best Actor on Stage noong nineteen eighty-eight. Natanggap din niya ang FAMAS Best Supporting Actor Award noong nineteen eighty-nine para sa Bukas Sisikat ang Araw, kung saan nanalo siya ng Best Supporting Actor para sa Star Awards. Kilala rin sa mga pelikulang Pagmamahal Mo, Buhay Ko, Bukas Sisikat Din ang Araw, Mga Uhaw na Bulaklak, Snake Sisters, Angkinin Mo Ako, Kampanerang Kuba, Balat Kayo, Ang Sikreto ng Piso, Ang Guro Kong Di Marunong Magbasa, Pikit Mata, Ikaw Lang ang Mamahalin, My Lover, My Wife, Nang Dumating si Joey, at iba pa. Si Ernie ay lumabas din sa Maalaala Mo Kaya at Magpakailanman. Sa isang punto ng kanyang buhay, nasangkot si Ernie sa isang entertainment promotion business. Ngunit nang ipagbawal ng gobyerno ang pagdadala ng mga talentong Pinoy sa Japan, bumagsak ang kanyang negosyo at nawala ang lahat ng kanyang ari-arian. Ang pag-unlad na ito sa kanyang buhay at karera ay nagwasak sa kanya hanggang sa isang kaibigan ang nagpakilala sa kanya sa Budismo. Ngunit sa orihinal, si Ernie ay isang Roman Catholic. Sa kasagsagan ng kanyang interes sa paglabas sa entablado, muling pinasigla ni Ernie ang kanyang pagmamahal sa visual arts at sinimulang seryosohin ang pagpipinta. Una siyang nag-eksperimento sa canvas at kalaunan ay nag-explore sa taxing mediums tulad ng tiles at fiberglass. Sa ngayon, matindi ang dedikasyon niya sa kanyang sining, kaya mas naging art studio kaysa bahay ang tirahan ng dating aktor. Nakamount na siya ng dalawang exhibit at sa kasalukuyan abala siya sa paglalagay ng mga finishing touch sa isang painting na komisyon ng isang restaurant at ng iba pa. Matulungin din ang aktor na ito kahit hindi niya kamag-anak. Sa katunayan, may isang pamilya siyang kinupkop nang mawala ng trabaho noong kasagsagan ng pandemic na halos umabot na ng apat na taon ang pamamalagi sa kanyang bahay. Gayunpaman, ibinahagi din ng dating aktor na siya ay nagkaroon ng sakit na prostate enlargement, pero mayroon naman siyang iniinom na gamot at vitamins para dito. Kwento ni Ernie kay Julius sa kanyang YouTube channel, hiwalay na siya sa asawa. Mayroon siyang dalawang anak pero hindi niya kasama dahil nasa ibang bansa na naninirahan ang mga ito. Sa ngayon, nananatiling single si Ernie Garcia at naninirahan sa kanyang bahay sa Antipolo.
Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.